Ayan po, si kuya po, nag-iisa na lang sa buhay.
Saan po ba yun?
Ang alaga niyang aso po, ito po, stray dog.
Baka pwede mo ako matulungan.
Ang alaga. Ito po. Bibigyan po kita, sir.
Ng
At saka tubig po. Ito po. Saka marami pa po yan. Okay, may pagkain na rin ng aso yan.
Pwede.
Ito po.
Baka pwede. Hindi po kinakain yan. Sayang lang.
Okay, kakainin niya po yan. Okay, subukan niyo lang po.
Subok ko na. Lahat na po ng nabili kong ganyan.
Ah, sige po.
Baka
O, tubig na lang po, ah.
pamimigay ko rin yan, sayang naman.
Ah,
Sa iba na lang.
ayaw ng aso niyo yan?
Kinakain lang yan, pedigree.
Ah, sa pedigree. Hindi, okay.
Saan po kayo, sir?
Okay. Ako taga-Pasig pa po.
Baka pwede ako makahingi ng tulong sa'yo.
Ito po, sir. Ito. Okay, may cross na din po yan. Ito. Okay, mabuhay po.
Kasi may nakilala rin ako taga Pasig eh.
Ang alaga niya pong aso.
Ang kailangan ko yung mag-ano sa amin, magre-rescue.
Ayan po, stray dog. Maraming salamat po.